Makapuno. Lapot ng sabaw, oh. Sarap nito. Guys, ito nga pala yung puno ng makapuno. Ito. Isapot pa. Ayan siya guys. So, sa puno, minsan wala talaga. Minsan naman may isa. Pero kadalasan, minsan wala. Kaya, hindi rin sigurado. Pero dito lagi kami nakakakuha ng makapuno. Tatry lang namin. Baka makakuha kahit isa. Ito, itong parte dito. Yan guys. Kukuha kami. At aakitin ko lang yan. Makapuno. Shout out sa mahilig sa makapuno. So yun guys. Bali, akyat ko na. Sana makapuno. So, babalatan pa natin to. Sana makapuno guys.
Buko makapuno. Yan guys, mababa lang talaga yung puno niya. Sana makapuno. Hindi siya umaalog guys. Ay hindi guys. May sabaw. Hindi siya makapuno. So try natin tong isa. Balatan natin. Baka ito makapuno guys. Hindi umaalog eh oh. Ay, makapuno nga guys. Ito. Ay. Tingnan nyo. Nakita ko na yung sabaw niya. Oh. Sheesh. Tingnan nyo guys oh. Makapuno. Lapot ng sabaw oh. Sarap nito. Sheesh. Sabaw oh. Sarap. Ayos. Nakaisa tayo guys sa isang puno na yon. At okay na to. Lagyan natin to ng asukal. Oh, tingnan nyo naman laman. Sheesh. Guys, yan lang. At nakaisa kami. Thank you.